Alam nyo ba na kaya naman nating gumawa ng ganitong swing arm kahit wala pa tayong milling? Alam kong kaya nyo rin tong gawin, mga idol, dahil nagawa ko nga ito nung wala pa tayong milling. Medyo may kahirapan pero sabi ko nga pag pinagtsatsagaan at pinagsisikapan ay kayang-kayang gawin. Basta't ginugusto natin. Alam ko kasing pag gusto natin ay lagi ang merong paraan kaya kayang-kaya nyo yan pagka gusto nyo. Ayan, tulad nito. Ayan, nagamit na nga natin itong swing arm na ginawa natin at naibiyahe na rin natin. Ayan, makikita nyo dyan kung gaano nga ba kaayos at kapulido, ano, kahit na wala pa tayong milling. Hindi mo nga lang talaga siya pwedeng ikumpara pag miniling. Hindi siya katulad nun na talaga na mga solid na solid yung pagkakagawa. Kaya kung may pangarap ka, wag na wag kang hihinto, lalong-lalo na pag gusto mo talaga yung pangarap mo, dahil ang pangarap ay tinatrabaho at hindi sinusukuan. Tulad ko, dahil may pangarap ako, eh hindi talaga ako sumusuko kahit mahirap, eh, ginagawa ko talaga. Ayan.